O ito para sa may mga Xmax dyan, TMX 125 at saka Barako. Ayan, big bike. Itong battery na to ang sapat sa inyong mga motor. Welcome back mga master. Meron na naman tayong binubuo na battery ng Xmax. Ito ay order sa atin mga master. 2 parallel 4 series. Ayan, 12 volts, 12 VH. At syempre meron niyang BMS protection mga master, battery management system. 600 ampere yung kanyang starting, continuous niya ay 40 ampere. At para naman doon sa mga nagtatanong kung mayroon daw yung protection, naku po, yan na po yung BMS protection niya, yung battery management system. Ibig sabihin niyan ay siya yung nagpoprotekta sa overcharging at saka over discharge. At syempre may built-in na rin niya na balancer, yung nagbabalance ng bawat charge ng battery. At para naman doon sa mga nagtatanong kung hindi ba daw yan delikado, kaya nga may BMS mga master eh, kasi siya nga yung nagpoprotekta sa overcharging at saka discharging mga master. Paano po magiging delikado yan? Hindi naman po tayo gumagawa ng para makaporisyo sa ibang tao o sa mga motor nyo. At isa pa mga master, hindi po yan ay lithium iron 18650 battery. Yan po ay LiFePO4 battery, cylindrical. Hindi po yan delikado, hindi po yan sumasabog. Yan po ay pagka na short nyo lang ay naglilik lang po yan, hindi po yan sumasabog. Siyempre kahit anong klaseng battery mga master, magidiklap talaga yan kung pagdikitin nyo yung positive at negative. Siyempre ingatan po natin na hindi magdikit yung positive at negative. Natural lang na magdiklap yun. Wala pong magiging delikado kapag tama po yung ating pagwawiring, tama po yung ating pagkabit sa ating mga motor na hindi magkadikit yung positive at negative. At para naman doon sa mga 5L at 4L sukat ang kanilang mga casing ng kanilang battery, same price lang po yung kasi same capacity lang naman sila. So ang pinagkaiba lang doon yung casing nila, yung magkaiba ang kanilang sukat, may mataas, may mababa, pero same lang naman ang capacity, same lang din ang price. At ito naman yung battery na to na ginagawa natin, yung sukat ng casing nito mga master ay 7L. Ayan, kaya 12 volts, 12 AH. Kasya kasi dito yung 8 pirasong battery. At para naman doon sa mga nagko-comment, bakit daw hindi ako nagre-reply? Nagre-reply po ako, pero hindi naman po lahat kaya kong replyan. Napakarami naman kasi talaga na nagchat-chat sa akin at nagko-comment. Pero yung price po ng mga battery mga master, paki-check naman po, pakibasa naman po sa taas ng comment section, nakapin po dyan yung price niya at saka yung sukat ng battery. Yung iba kasi hindi nagbabasa, diretso lang sila comment tapos sasabihin hindi ako nagre-reply. Pero yung price talaga nandyan na sa may comment section sa taas, nakapin na po yun mga master, para hindi na po kayo magtanong. Pero yung iba kahit may price na nga nakalagay, nagtatanong pa rin. At yung mga master, tapos na tayo, i-charge na lang natin mga master. Ito yung gamit nating charger pang LiFePO4 battery, 14.6 volts ang kanyang charging at yung kanyang ampere ay 10 ampere. Kailangan natin i-charge muna, full charge, para pagdating sa may-ari ay gagamitin na lamang, isasalpak na lamang niya sa kanyang motor. Ayan. So maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan mga master. Kung mayroon man kayo natutunan sa video ito, paki-like and share. At syempre kung di ka pa nakapag-follow, pa-follow na rin para updated kayo sa mga susunod kong upload na video. Maraming salamat mga ka-DIY.